Hi, salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel, ang asawa kong tinitingala ng lahat, ating subaybayan ang buhay ni Darryl Darby. Kabanata apat na libo dalawang daan at pitumpu't isa. Kahit na isang deputy sect master lang si Cloriz, nagawa pa rin itong humawak ng mataas na katayuan at reputasyon sa buong Sword Sect kung ikukumpara kay Jedediah. At higit sa lahat ay nagawa ng iligtas ni Cloriz ng isang beses si Jedediah. Alam ng mga cultivator sa Great East na hindi magkasundo ang Sword Sect at ang Elixir Sect. Walong taon na ang nakalilipas mula noong umalis si Jedediah para asikasuhin ang isang bagay. Habang pabalik ay agad siyang tinambangan ng Elixir Sect, dito na siya nasugatan ng malubha ng mismong sect master ng Elixir Sect na si Andy. Kinailangan ni Jedediah na lumabas ng mag-isa kaya sa huli ay napaligiran siya ng mga disipulo ng Elixir Sect. Punong-puno siya ng desperasyon noong mga sandaling iyon. Nang makarating ang balitang iyon sa Sword Sect, agad na nagdesisyon si Cloriz na pamunuan ang libo-libong mga elite na disipulo para iligtas ang kanilang sect master. Tumagal ng isang oras ang laban sa pagitan ng hukbo ni Cloriz at ni Andy. Agad nilang iniligtas si Jedediah nang makuha nila ang tamang pagkakataon. Nagawang gamitin ni Cloriz noong labang iyon ang walang katulad na teknik na Sword Sect na nakilala sa tawag na Sword Cupid na Sumire sa batong tulay sa gitna ng bulubundukin. Ito ang nakapagpatigil sa mga humahabol na miyembro ng Elixir Sect. Isa itong kamanghamanghang pangyayari para sa buong Sword Sect. Walong taon na ang nakalilipas mula noong insidenteng iyon pero malinaw pa rin itong naaalala ni Jedediah. Nang makaalis ay agad na dinala ng ilang mga disipulo ang walang malay na si Diego para gamutin kasabay ng pag-alis ng mga elder. Dito na naiwan sa gitna ng plaza sina Darryl, Olive at Cloriz. Dalhin mo siya rito, Olive. Titingnan ko ang mga sugat niya. Mahinang sinabi ni Cloriz. Itinulak naman ni Olive si Darryl papunta sa main hall habang sinusundan si Cloriz. Agad na nagliwanag ang kanyang mood habang sinasabi kay Cloriz na, "Master, maraming maraming salamat po." At pagkatapos ay agad nitong sinabi kay Darryl na, "Dart, si Master lang ang tumatrato sa akin ng ganito sa buong Sword Sect. Hindi lang siya maganda dahil may angkin din itong kabaitan. Siya na ang pinakamagaling na babae sa buong mundo." Natatawa namang sumagot dito si Darryl. Agad namang namula ang naglalakad sa kanilang harapan na si Cloriz bago ito tumitig kay Olive. Bakit ang dami mong sinasabi? Hindi pa talaga marunong umasal ng tama si Olive. Isip nito. Inilabas naman ni Olive ang kanyang dila habang tumitigil sa pagsasalita, pero malinaw pa ring makikita ang mataas nitong ngiti sa kanyang mukha. Mabilis na nakarating ang tatlo sa isang cottage na gawa sa pinatuyong mga dahon.
Agad na natigilan si Darryl nang makita niya ang loob ng cottage na iyon. Napakaganda ng itsura nito sa loob kung saan makikita ang isang bookshelf na puno ng libro tungkol sa medsina habang ang iba naman ay naglalaman ng impormasyon tungkol sa iba't ibang uri ng mga herb. Nabalot din ng magagandang bulaklak ang cottage na iyon. Sinimulang tingnan ni Cloriz ang pulos ni Darryl nang makapasok sila sa cottage. Dito na siya napasimangot at nagulat sa kanyang natuklasan. Masyado itong kakaiba. Wala siyang internal energy at masyado ring seryoso ang tinamo niyang mga sugat pero naging normal pa rin ang pulso nito. Masyado ring kakaiba ang itsura ng mga sugat sa kanyang katawan. Kumusta na po siya, Master? Kaya ba nating gamutin ang mga sugat sa katawan ni Dart? Tanong ni Olive. Iniling naman ng nagtatakang si Cloriz ang kanyang ulo habang ipinapaliwanag ang mga bagay na nasa kanyang isipan. Dito na napasimangot si Olive habang tinatanong si Darryl ng, Dart, anong klase ng mga bandido ba ang nakasalubong mo? Mukhang naging kakaiba ang mga sugat mo sa katawan. Napangiti naman si Darryl habang iniiling ang kanyang ulo. Kasabay nito ng pagtawa niya sa kanyang sarili. Nagawa akong sugatan ng isa sa twelve na mga fiend martyr na si Morticia. Masyadong naging kakaiba ang lahi ng mga fiend na nagsasanay gamit ang walang katulad na teknik sa pagpapalakas. Isang miyembro lamang ng Sword Sect si Cloriz kaya natural lang na hindi niya maintindihan ang nangyari sa akin. Nakalimutan ko nga pala na hindi ka makapagsalita. Bulong ni Olive habang nakatingin kay Darryl. Magtatanong pa sana siya nang putulin siya ni Cloriz sa pagsasalita. Okay lang, hindi naman naging kritikal o nakamamatay ang kanyang mga sugat. Hayaan muna natin siyang magpahinga ngayon. Maaari mo siyang ipasyal sa mga susunod na araw para masanay na siya sa paligid ng main hall. Huwag na huwag kayong pupunta sa mga ipinagbabawal na lugar. Mahinang sinabi ni Cloriz. At pagkatapos ay agad na itong umalis. Maraming salamat po, Master. Sabi ni Olive. Nang makita niyang umalis is Cloriz, agad na tumalikod si Olive para ngumiti kay Darryl. Narinig mo naman ang mga sinabi niya, Dart. Okay lang ang mga sugat mo. Maaari kang munang manatili sa Sword Sect sa ngayon. Madilim na ang kalangitan kaya bukas na lang kita ipapasyal sa sa aming teritoryo. Sige, sagot ng naguguluhang si Darryl. Gusto sana niyang sabihin kay Olive na dalhin siya sa kontinente ng Gaia pero matapos niyang pag-isipan ito ng maigi, na-realize niya na hindi tanggap si Olive sa Sword Sect. Masyado nang malaki ang effort na ibinigay nito para lang manatili siya rito hanggang sa gumaling ang kanyang sugat. Kaya sigurado si Darryl na agad itong madidismaya kung aalis siya rito ng ganoon kabilis. Hayaan na lang muna nating gumaling ang aking mga sugat, sabi niya kay Olive. Kabanata four thousand two hundred seventy-five.
dalawa. Masyado nang nagiging late habang sumasapit ang dilim sa paligid. Naghanda ng ilang makakain si Olive pagkatapos nitong magsalita. Nakahinga naman ng maluwag si Darryl habang pinapanood nito ang paglalakad palayo ni Olive. Napuno siya ng emosyon nang maisip niya si Jule at ang iba niyang mga kasama. Hindi ko na alam kung ano ang nangyari sa mga ito ngayon. Agad namang nagmeditate at nagpahinga si Darryl pagkatapos nitong kumain, sinubukan niyang kunin ang enerhiyang nagmumula sa Red Lotus Fayette. Hindi nagtagay ay napasok si Darryl sa isang estado na kung saan naramdaman niya ang isang kakaibang enerhiya mula sa mga marka ng Blood Lotus sa kanyang katawan. Kumalat ang enerhiya sa kanyang mga binti, bungo at sa kanyang mga meridian. Naging comfortable ng husto ang prosesong ito na siyang nakapagpabilis sa ginagawa niyang pag-absorb ng enerhiya. Pero hindi pa rin niya ito magagawang tapusin ng isang gabi. Sinabi sa kanya ni Jade Immortal na hindi niya magagawang ma-absorb ang enerhiya ng Red Lotus Fayette sa loob ng isa hanggang dalawang araw. Pero masyado nang desperado si Darryl na ibalik ang dati niyang lakas kaya agad niyang nakalimutan ang mga sinabi ni Jade Immortal sa kanya. Hindi nagtagal ay lumakas ng husto ang enerhiyang nilalabas ng mga marka ng Blood Lotus sa kanyang katawan hanggang sa hindi niya ito kayanin pa ni Darryl matapos niyang maramdaman na para bang nasusunog ang buo niyang katawan. Dito na nagkaroon ng malay ang biglang nagsisi na si Darryl. Buwisit. Masyado akong nag-focus sa pag-absorb ng enerhiya mula sa Red Lotus Fayette kaya hindi ko na naisip pa na lalakas ito ng husto. Agad na tumindi ang init na kumakalat sa buong katawan ni Darryl habang inaatake ang kanyang mga nerve. Dito na siya napasigaw sa sobrang sakit habang bumabaluktot sa sahig. Hindi ko na siguro minadali ito kung alam ko lang na ganito pala ang mangyayari sa akin, isip ni Darryl habang walang magawang nagpapagulong-gulong sa sahig. At sa huli ay tuluyan na rin itong nawalan ng malay. Pagkatapos mawala ng malay ng isang gabi, dahan-dahan na rin naimulat ni Darryl ang kanyang mga mata. Agad niyang na-realize na nasa loob pa rin siya ng cottage nang imulat niya ang kanyang mga mata. Masyadong naging tahimik ang kanyang paligid habang papasikat ang araw. Mabuti na lang at walang nakakita sa nangyari. Bulong ni Darryl. Natuwa siya ng husto nang maramdaman niya ngayon ang kanyang katawan. Nawala na ang sakit at panghihina na kanyang naramdaman kahapon. Napalitan na ito ngayon ng tila hindi nauubos na lakas. Hindi lang iyon dahil nagagawa na rin niyang makapagsalita. Sa pamamagitan ng ganitong bilis sa pagpapalakas ay magagawa na ni Darryl na buuhin ang diwata niyang kaluluwa ng wala pang isang buwan habang nagkakaroon ng mas matinding lakas. Natuwa si Darryl ng husto nang bigla niyang marinig ang pagtawag sa kanya ng isang boses. Dart! At pagkatapos ay agad na sumugod si Olive habang hawak-hawak ang ilang mga herbs sa kanyang mga kamay. Naghanda si Master ng ilang mga herbs para sa iyo, inutusan niya akong dalhin ang mga ito rito. Itinuring niyang kaibigan si Darryl kaya umaasa siya na makaka-recover ito sa lalong madaling panahon.
Agad na nagliwanag ang mood ni Darryl nang makita niya si Olive kaya agad itong ngumiti at tumango rito. Gusto na niya sanang magsalita kay Olive nang bigla niyang maalala na isa pala siyang pipi kaya agad niya itong matatakot sa sandaling bigla siyang magsalita rito. Inisip ni Darryl na hahanap siya ng isang magandang pagkakataon para sabihin kay Olive ang katotohanan, at kabilang narito ang tungkol sa tunay niyang pagkatao. Hayaan mong ihanda ko ang mga herbs para sa iyo. Ngiti ni Olive habang naglalakad papunta sa table. At pagkatapos ay bihasa nitong kinuha ang isang palayok na gawa sa clay na kanyang ginamit sa paghahanda ng mga herb. Umupo naman si Darryl sa kawayang upuan habang tahimik na pinapanood si Olive. Dito na siya ibinalik ng kanyang mga alaala na kung saan inalagaan siya ni Jule sampung taon na ang nakalilipas. Nagawang alagaan ng husto ni Jule noon si Darryl sa kontinente ng Gaia. Agad na nawala si Darryl sa kanyang mga iniisip nang biglang dalhin ni Olive ang gamot. Handa na ito. Ayaw sanang inumin ni Darryl ang gamot dahil alam niyang hindi magagamot ng mga herb ang mga sugat na binigay sa kanya ni Morticia. Pero nawalan pa rin siya ng lakas ng loob na tanggihan si Olive nang makita niya kung gaano ito kasabik kaya agad niyang ininom ang hawak nitong gamot. Pagkatapos ng isang higop ay agad na napasigaw si Darryl ng, anong klaseng herb ang mga ito? Masyado itong mapait. Hindi niya naiwasang sabihin ang mga bagay na ito. Masyado itong mapait. Mas mapait pa ito kaysa sa Chinese gold thread. Agad na nanginig si Olive habang nakatitig kay Darryl nang marinig niya itong magsalita. Na, nakakapagsalita ka, nanginginig nitong sinabi. Kabanata apat na libo dalawandaan at pitumpu't tatlo. Natigilan din si Darryl nang makita niya ang mukha ni Olive. Hindi ko na napigilan ang aking sarili kaya alam na niyang nakakapagsalita ako ngayon. Pilit namang ngumiti si Darryl habang nagpapaliwanag kay Olive. Hayaan mo akong makapagpaliwanag, Olive. Hindi talaga ako makapagsalita kahapon. Bumalik lang ang aking boses nang makapagpahinga ako ng maayos kagabi. Tiningnan niya ng maigi si Olive habang nag-alala na aka magalit ito sa kanya. Siguradong wala siyang magiging pakialam kung ibang babae lang ito. Pero masyadong mabait si Olive matapos nitong gawin ang lahat para hayaan siyang manatili sa Sword Sect. Sasama ng husto ang loob ni Darryl sa kanyang sarili sa sandaling masaktan niya ito. Nang makita niya ang nag-aalalang mukha ni Darryl, nag-isip ng isang sandali si Olive bago sumabog sa katatawa. Hindi ka talaga pipi, masyadong kaakit, akit ang iyong boses. Dito na siya napalingon habang pinupuri si Darryl at nagtatakang nagtatanong ng, paano ka nagkaroon ng ganito katinding mga sugat, Dart? Bakit umabot ito sa punto na kung saan hindi mo na nagawa pang makapagsalita? Malayang lumaki si Olive sa Sword Sect at sampung taon na rin itong nagpapalakas ng kanyang katawan.
Marami na siyang nabasa pero ito ang unang beses na makangkwentro siya ng isang taong hindi nakapagsalita matapos masugatan ng husto. Napakamot na lang sa kanyang ulo si Darryl habang mabilis na pumapasok ang isang ideya sa kanyang isipan, wala rin akong ideya. Agad akong nawalan ng malay nang atakihin ako ng mga bandido, nagulat na lang ako nang hindi na ako makapagsalita noong magising ako. Hinding-hindi niya sasabihin ang katotohanan kaya wala siyang nagawa kundi gumawa ng kwento. Hindi na nagtaka pa si Olive nang makita niya ang seryosong mukha ni Darryl, agad itong tumango habang sinasabi na, okay. Mukhang minalas ka nga lang talaga. At pagkatapos ay agad itong tumingin sa mga binti ni Darryl. Kaya mo na bang maglakad? Oo, tango ni Darryl. Masaya namang ipinalakpak ni Olive ang kanyang mga kamay habang sumisigaw ng, inakala kong mangangailangan ka pa ng ilang araw na paghinga bago tuluyang makapaglakad. Maganda ang panahon ngayon kaya bakit hindi tayo maglibot sa paligid ng Sword Sect pagkatapos kong kumuha ng makakain. Nawalan na ng lakas ng loob na tumanggi ang nakangiting tumatango na si Darryl nang makita niya ang masiglang pagngiti ni Olive. Mabilis na nag-almusal ang dalawa bago dalhin ni Olive si Darryl sa labas ng cottage para maglakad-lakad sa paligid. Hindi na nakapagtataka na ilang henerasyon na rin ang nagmana sa Sword Sect na may ilang libong taon na rin kasaysayan. Masyadong naging maganda ang kapaligiran sa main altar ng mga ito. Agad na mapapansin ang nagtataas ang mga sinaunang puno at halaman sa paligid na gumawa ng isang napakaganda at hindi malilimutang mga eksena. Hindi nagtagal ay nakarating na rin ang dalawa sa isang hardin kung saan nila nakita ang isang grupo ng mga disipulo na nag-uusap-usap. Kasama sa mga ito ang isang kabighabigani at magandang imahe. Kahit na nagawang magkaroon ni Darryl ng napakaraming magagandang babae, agad pa ring nakuha ng babaeng iyon ang kanyang atensyon. Napakaganda naman ng babaeng ito. Nasa kanyang twenties na ang babaeng iyon na halos kaedad lang ni Olive. Nakasuot ito ng isang mahaba at kulay pulang dress na lalong nagpakita sa kanyang kagandahan pero agad pa rin niyang napansin na mailap ito sa ibang mga tao. Perpekto ring ipinakita ng suot nitong dress ang magandang hubog ng kanyang katawan. Kahit na nagawa niyang makita si Cloriz kahapon na halos kasing ganda ng babaeng ito, masyado pa rin kaakit-akit ang babae sa kanyang harapan lalo na nang makita niya ang kulay peach nitong nunal na mas lalong nakapagpaganda sa kanyang mukha. Nagawang matapos ni Darryl ang pag-aaral sa Art of Physiognomy mula kay Ghost Valley Sage. Kaya sapat na ang aing tingin para makita ni Darryl ang walang awang puso ng babaeng ito na nagtatago sa likod ng kanyang kagandahan. Dapat lang naiwasan ko ang anumang ikagagalit ng babaeng ito. Hindi alam ni Darryl na ang babaeng iyon ay nagngangalang Shena na isa sa mga disipulo ng sect master na si Jedediah. Pero masyado pa rin itong maganda habang nilalabas ang lakas na pumapangalawa kay Diego. Kasalukuyang nakikipag-usap si Shena sa ibang mga disipulo tungkol sa nangyari kahapon.
Hindi pa rin gumigising hanggang ngayon si Diego. Masyadong matindi ang mga nangyari kahapon. Malakas na ng husto si Diego kaya paano siya nagawang balikan ng kanyang internal energy nang atakihin nito ang isang pipi na walang kahit na anong internal energy sa katawan. Agad na, napasimangot at natulala si Shena nang marinig niya ang sinabi ng mga kapwa niya disipulo. Dito na niya nanlalamig na sinabing, wala talaga sa sarili si Olive. Nagawa nitong baliin ang batas nang dalhin niya rito ang pipi na iyon na naglagay pa kay Diego sa koma. Hinding-hindi ko mapapalampas ang mga ginawa niya sa sandaling makita ko siya. Hinahangaan ng husto ni Shena si Diego kaya hindi nito nagawang kumalma nang malaman niya ang nangyari kahapon. Agad namang nagkasundo ang mga disipulo na purihin at sumangayon sa kanya. Tama ka nga, Shena. Dapat lang naturuan mo ng leksyon ang mangmang na iyon. Kung iisipin, gusto talaga naming depensahan si Diego pero wala kaming lakas ng loob para gawin ito. Sa bagay, mismong ang sect master na ang pumayag na manatili ang pipi rito. Wala kaming lakas ng loob pero iba ka pa rin sa amin. Pinapaboran ka ng sect master kaya wala siyang sasabihin na kahit ano kahit napatayin mo pa ang kinupkup na pipi ni Olive. Siyempre naman, ito ang Shena na sinasabi namin. Kabanata apat na libo dalawang daan at pitumpu't apat. Malakas na nagsalita ang mga disipulo kaya malinaw na narinig nina Darryl at Olive ang pinag-uusapan ng mga ito sa malayo. Dito na tahimik na bumulong si Darryl sa kanyang sarili. Kakaiba talaga ang mga disipulong ito. Wala na silang inisip kundi isabutahe ang kanilang mga kasama. Masyadong maganda at mabait si Olive na nagkaroon lang ng isang imperfection, ito ay ang balat sa kanyang mukha, pero agad nila itong itinuring na isang halimaw sa bawat sandaling binubuli nila ito. Mga walang kwenta, habang bumubulong si Darryl sa kanyang sarili. Tumitig ng husto si Olive sa grupo ng mga disipulo sa malayo habang nanginginig ang kanyang katawan sa sobrang panik. Masyadong malapit sa isa't isa sina Diego at Shena, kaya siguradong babalikan niya ako dahil sa nangyari kahapon. Dito na niya hinawakan ang kamay ni Darryl habang mahinang sinasabi na, halika na, Dart. Hindi siya nag-alala sa pambubuli na ginagawa ng mga disipulo sa kanya dahil matagal na siyang nasanay mula noong bata pa lang siya. Nag-alala siya na baka saktan ng mga ito si Dart. Sa bagay, kagagaling-galing lang ng mga tinamo nitong mga sugat. Aalis na sana si Darryl kasama ni Olive. Hindi sana siya magpapanik at hindi magiging ganito ang mga pangyayari kung nangyari lang ito noon. Kagagaling-galing lang ng kanyang mga sugat kaya hindi niya magagawang harapin ang mga disipulo ng Sword Sect. Pero huli na ang lahat para sa kanilang dalawa. Bago pa man makatalikod ang dalawa, napansin ni Shena at ng ibang mga disipulo ang dalawa bago ito sumigaw.
Nang, tingnan ninyo, hindi ba't ito ang pangit na babae at ang iniligtas niyang pipi? Nakakapaglakad na ngayon ang pipi na iyon. Panipi tuldok. Wala pa ring malay si Diego hanggang ngayon, ang lakas naman ng loob ng dalawang ito na maglakad-lakad sa hardin ah. Kasabay nito ang pagtingin ni Shena kina Darryl at Olive. Agad nitong itinaas ang kanyang kamay para ipadala ang mga kasama niyang disipulo sa dalawa. Sa loob ng isang iglap ay agad na napaligiran sina Darryl at Olive. Agad namang nagpanik si Olive habang namamawis ang kanyang mga palad na nakahawak sa kamay ni Darryl. Pero buong galang pa rin niyang binati si Shena. Shena, habang nagpapakita naman si Darryl ng seryosong mukha, sok sok. Tumingin si Shena kay Olive bago ito tumingin kay Darryl. Gigil niyang tiningnan ang dalawa bago nanlalamig na sabihin, mangmang na babae, ito ba ang pipi na dinala mo rito? Tingnan mo na lang ang nakakadiring mga marka sa kanyang mukha. Bagay na bagay talaga kayong dalawa. At pagkatapos ay tumingin naman siya kay Darryl. Nakaramdam ng matinding galit si Shena nang malaman niya ang tungkol sa pagkakoma ni Diego nang dahil sa isang tao na kagaya ni Darryl. Agad na namula ang mukha. Ang nakakaramdam ng takot at galit na si Olive nang marinig niya iyon. Dito na niya naisip kung bakit gustong-gusto ng mga itong akusahan sila kahit na wala naman silang ginagawang masama sa mga ito. Habang nag-iisip ay nagawang makapag-ipon ni Olive ng sapat na lakas ng loob para depensahan ang kanyang sarili. Shena, hindi namin ginawa ang iniisip mo. Ak! Nang biglang sumugod si Shena para sampalan sa mukha ni Olive na gumawa ng isang malakas na tunog. Napasigaw naman si Olive na halos matamba sa lakas ng sampal na iyon. Masyadong naging mabilis ang pagkilos ni Shena kaya hindi na nakapag-react pa sina Olive at Darryl, lalo na si Darryl. Hindi pa tuluyang bumabalik ang kanyang lakas kaya hindi niya magagawang depensahan ang kanyang sarili kahit na gustuhin pa niyang pigilan si Shena. Agad na nakaramdam ng galit ang may namumulang mga mata na si Darryl nang makita niya ang marka ng kamay sa mukha ni Olive. Dito na siya tumitig kay Shena habang sinasabi na, hayop ka. Hindi lang pala walang awa ang babaeng ito dahil wala rin siyang sinasanto. Wala talaga itong puso. Dito na tumuro si Shena kay Olive habang nag-snap sa harapan nito, hayop kang babae ka. Hindi ka pa ba nahihiya sa mga pinagagawa mo? Masyado nang mahigpit ang paghawak mo sa kamay ng basurang iyan. Kaya paano mo nasabi na wala kayong relasyon? Paf! Kahit ako ay nahihiya na sa iyo. Nang biglang dumura ito sa sahig habang ipinapakita ang naiinis at nandidiri nitong mukha. At pagkatapos ay agad namang binatikos ng mga kasama nitong disipulo si Olive. Tama nga si Shena, tama, hindi namin ito napansin noon pero sino nga ba ang mag-aakala na magagawa mo ang mga bagay na ito? Ito ay noong hindi pa niya nakikita ang pinakamamahal niya kaya nagawa na niyang umasal ng ganyan sa harapan natin.
Mukhang na-attract lang ito sa mga taong may marka rin sa kanilang mga mukha. Tama, napakarami ng marka ng pipi na ito sa kanyang mukha. Kaya naniniwala akong hindi na nakapagpigil pa ang hayop na ito kagabi. Paisa-isang ipinahiya ng mga disipulo si Olive. Malakas na tumawa ang mga ito habang nagpapakita ng matinding pandidiri at pangaasar ang kanilang mga mukha. Ikaw, mangiyak-ngiyak na sinabi ni Olive. Tiniis niya ang pangbubuli ng mga ito mula pagkabata pero pagkababae na niya ang iniinsulto ng mga ito ngayon. Kabanata apat na libo dalawang daan at pitumpu't lima. Nagalit ng husto si Olive noong mga sandaling iyon pero nang dahil sa kanyang inferiority complex mula pagkabata, hindi niya alam kung ano ang kanyang sasabihin kahit na gusto niyang sumagot. Ano na, ngisi ni Shena habang nangasar na nakatingin kay Olive. Hindi ka pa rin ba kumbinsido? Bilang isang disipulo ng Sword Sect, sa tingin mo ba tama na magdala ka rito ng isang wala sa sariling lalaki para sa pansarili mong kaligayahan? Agad na nakaramdam ng pagkaapi si Olive nang makita niya ang agresibong asal ni Shena sa kanya. Dito na tumulo ang luha sa kanyang mga mata habang mahinang sumasagot ng, hindi, hindi talaga. Hindi na nakapagtimpi pa si Darryl noong mga sandaling iyon habang hinihila si Olive papunta sa kanyang likuran. Tinitigan niya ng husto si Shena habang nanlalamig na sinasabing, tapos ka na ba? Gumaan ba ang pakiramdam mo ngayong napagtulungan niyo na ang isang walang kalaban-labang babae? Ayaw niya sanang i-expose ang kanyang sarili sa harap ng mga taong ito pero sinagad na siya ng mga ito kaya hindi na siya nakapagtimpi pa sa kanyang sarili. Natigilan ang lahat nang marinig nilang magsalita si Darryl. At sa wakas ay nakabalik na rin sa realidad ang isip ng isa sa kanila habang sinasabi na, kung ganoon ay hindi ka pala talaga pipi. Nakita natin ngayon na may kakayahan palang magsalita ang lalaking ito pero inaamin ko na naging maganda ang ginawa mong pag-acting kahapon ah. Agad namang sumali ang iba pang mga disipulo sa usapan. Sinasabi ko na nga bang sinungaling ang lalaking ito. Haha, bagay nga sila, isang pirata at isang beerang babae. Hindi na siya nakapagpigil pa nang makita niyang inaapi natin ang kasintahan niya. Iniisip ko na kahapon pa lang na mayroong mali sa lalaking ito. Siya talaga ang nanakit kay Diego. Kalokohan lang ang pinagsasabi nito na nasaktan si Diego ng sarili niyang internal energy. Nagbago naman ang mukha ni Shena habang malalim na nag-uusap ang lahat. Ayaw niya sanang magsabi ng kahit na ano habang binubunot ang mahaba niyang espada para itutok ito sa dibdib ni Darryl. Hoy pangit, ikaw ba ang nanakit kay Diego? Bakit ka nagpanggap na pipi? Nanggigigil na kumislap ang kanyang mga mata habang nagsasalita. Maraming taon nang hinahangaan ni Shena si Diego kaya pinaplano na niyang pakasalan ito. Pero hindi pa ito nagigising mula noong labanan nito si Darryl na siyang gamalit sa kanya ng husto.
Hindi na aabot sa ten centimeters ang layo ng nanlalamig na dulo ng espada ni Shena sa dibdib ni Darryl pero nanatili pa rin itong kalmado habang nagpapakita ng seryosong mukha. Nilinaw ko na sa inyong lahat kung paano nasaktan ng ganoon si Diego. Maging ang inyong master ay sumangayon dito. At saka wala akong kahit na anong internal energy kaya paano ko siya magagawang saktan. Nagmukhang relaxed si Darryl habang nagsasalita. Pagkatapos ma-expose sa mundo ng mga cultivator ng naparakaming taon, marami na siyang mga pagsubok na pinagdaanan kaya hindi na siya nag-alala pa sa isang maliit na problemang kagaya nito. Hindi makapaniwala namang sumanghal si Shena nang marinig niya ang sinabi ni Darryl. Pinunasan naman ni Olive ang kanyang mga luha bago magtanong ng, Shena, totoo ang mga sinabi ni Dart at hindi siya nagsinungaling. Hindi talaga siya makapagsalita kahapon. Nakasalubong niya ang ilang mga bandido na sumugat sa kanya ng husto na nagresulta sa kawalan ng kanyang kakayahan na magsalita. Naka-recover na siya kaninang umaga matapos niyang magpahinga ng husto kagabi. Handa ako na patunayan sa inyo na hindi siya nagsisinungaling. Isang mabait at walang katulad na babae si Olive kaya pinagkatiwalaan nito ng husto si Darryl. Masyadong inosente at mabait ang batang ito kaya nakokonsensya ako ngayong di pa rin niya alam ang tunay kong pagkakakilanlan. Nanatiling seryoso ang mukha ni Darryl habang nakakaramdam ng pagkakonsensya sa kanyang dibdib. Nang makita niyang depensahan muli ni Olive si Darryl, agad na napanguso si Shena habang naiinis na tinitingnan ang dalawa. Tama na, huwag mo nang depensahan pa ang kasintahan mo. Hindi ako ang Shena na nakilala ng lahat kung hindi ko kayo tuturuan ng leksyon ngayong araw. Dito na lumabas ang isa ang napakalakas na aura sa paligid ni Shena. Nagliwanag at naging nakakatakot ang mahabang espada na kanyang hawak. Agad namang nakisama ang mga disipulo sa kanyang paligid na umatras ng ilang hakbang para gumawa ng isang malawak na lugar para kay Shena. Napanguso na lang sa mga sandaling ito ang nadidismaya at nainerbyos na si Olive. Walang kahit na anong kinalaman si Dart sa nangyari kay Diego, Shena. Si Diego ang naunang mamahiya noon kay Dart. Natakot siya rito ng husto. Si Shena ang pinakamalakas na babae sa mga babaeng disipulo ng Sword Sect kaya hinding-hindi nila ito magagawang labanan ni Dart. Kaya ang pinakamabuting solusyon na kanyang naiisip ay ang paghingi rito ng tawad hanggang sa pakawalan sila nito. two. B. Continued.